Ito ang ilog ng Marikina. Para sa karamihan, ito ang lunduyan ng kanilang buhay at kasiyahan. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman, ang ilog din na ito ay maaaring pag-ugatan ng sakuna at trahedya. Sino nga ba ang makakalimot sa pinsalang idinulot ng Bagyong Ondoy? Dahil sa matinding pinsalang inabot ng Marikina noong nanalasa ang Bagyong Ondoy sanhi ng pag-apaw ng ilog, higit na pinag-iigting ngayon ng lokal na pamahalaan ang kampanya upang hindi na maulit ang pagbaha.
Karamihan sa ating mga hinahakot dito ay water lilies, mga basura. Nakikita nyo, nakalutang-lutang dito sa katubigan. Suma-, nagsusumamo kami sa ating mga residente na huwag nyo namang lapastanganin itong ating ilog.
Ngunit ang prosesong ito ay hindi madali. Ang lokal na pamahalaan ay nangongolekta o nakakakolekta ng limampung truck ng basura kada araw mula lamang sa ilog ng Marikina. Sa sama-samang pagtutulungan, positibo ang lokal na pamahalaan na ang ilog ng Marikina ay maibabalik sa dati nitong kalagayan, isang sentro ng buhay at kasiyahan ng mga mamamayan, mapabata man o matanda.